Tanong, allow po ba yan o hindi? Huhulihin po ba ni L T O o hindi? Dahil sigurado po ako, marami po sa atin ang gumagawa din yan.
So mga kadudut, good morning sa inyo lahat. Singit na natin to kasi meron tayong isang friend dito. Meron siyang Honda Alpha one two five. So may mga parts siya na pinalitan. So nag-iba itsura niya. Although Honda pa rin, nagmukha siyang one five five. So tanong ganito, kailangan ko tulong ninyo. Allowed ba ni L T O yung ginawa niya? Papakita ko yung itsura ng motor niya ngayon. O hindi? Possible ba siyang hulihin? O hindi? Kasi pagdating sa tinatawag nating uh, definition ng modification, may iba tayo pagkakaintindi eh. So ipopost ko dito, o papakita ko sa screen, yung definition na galing kay Google mismo. Ano ba ang ibig sabihin ng modification? Okay? Check nyo to, basahin nyo mga kadudot.
Modification. Modify make partial or minor changes to something.
Yan.
Typically so as to improve it or to make it less extreme.
So, yan na yun. Ngayon, gawin naman natin ngayon, i-check natin unit ni tropa natin. Check nyo kung matatawag ba modification o hindi. Comment sa baba. Doon sa mga nagawa na to, o sa mga may gustong gumawa pa, gustong gayahin, comment lang sa baba. Pag-usapan natin, tara.
Okay mga kadudot. Yan. So pag-usapan natin to. Comment kayo ha. Tanong, allow po ba yan o hindi? Huhulihin po ba ni L T O o hindi? Dahil sigurado po ako, marami po sa atin ang gumagawa din yan. Nagmo-modify, nag-upgrade, nagse-set up, kung ano man po tawag natin dyan. Sigurado ako, one hundred percent marami tayong gumagawa niyan. So i-check natin yung unit. Lapitan natin. Unang tingin, talagang aakalain natin siya na Honda one five five kasi dito sa telescopic fork niya, ang one two five ay manipis lang ang kanyang telescopic fork, pati yung cover wala. Pero dito nilagay ng cover, may emblem siya, yung headlight, itong speedometer niya o odometer niya, at yung kanyang ignition, pati yung cover. Alam na alam natin kung anong brand yan, anong specs niyan, o ilan C C pagka ganyan ang nakikita natin sa isang motor. Yan.
Pero dito, hindi pa niya napapalitan. So ito, may plano din siyang palitan. Itong tangki na yan, sooner papalitan na yan, pati yan. Okay. Itong grip, normal lang yan. Talagang ganyan yan. Yung gulong niya, maliliit pa rin. Pati yung uh, tawag dito, uh, shock absorber sa likod. Although lahat naman ng motor ganito, pero usually pag ganito, medyo mataba, pang one five five din. Uh, one fifty, pwede din. Tapos yung mga gulong niya, yan, maliliit pa rin. Hindi pa niya binabalik yung stock. Ah, alam ko, project motor niya to eh. Inaayos niya, yan. So yun na nga, uh, lagi ko sinasabi, comment lang kung meron kayong gantong motor from uh, Honda Alpha one two five, uh, naging uh, Honda one five five. Tapos sinabitan din niya na sidecar, yan. Tingnan natin sidecar niya, no? Isabay na, isabay na natin, sabay na natin. Okay. Itong sidecar niya, gawa ito ng Mexico sa Balas. Kay Sir Ney, uh, Sidecar Sakala. May Facebook page siya eh. I-flash natin dito, ipapakita ko sa inyo yung Facebook page ni Sir Ney para sa mga gusto magpagawa ng sidecar. Maganda ah. Pati side wheel niya oh. Although si, si Brother Ryan kasi, ninipisan niya yung gulong. Si Tropang Ryan yan oh. Pero kung ito, lalaki natin yung gulong, magiging maganda to. Maganda yung pagkakagawa niya, malinis. Pati likod, ikutan natin. Pati sa taas, yan oh. Okay. May mga tarapal yan, so baka sabihin, Sir Dudut, Kuya Dudut, bakit ganyan open open? May mga tarapal po yan na inalis lang ni Ryan. Anytime pwede niyang ilagay pag umulan. So, mas ako para sa akin, gusto ko na open open na ganyan para hindi masyado nahihirapan yung motor natin. Yan yung likod niya. Muntik na siya maging blue, di ba? <laughs> So, ayun nga mga kadudut. Sa madaling salita, ang purpose ko lang naman, ipakita sa inyo itong motor na to. Kasi nga tinatanong sa akin, uh, tol, bro, Kuya Dudut, palagay mo, pag pinarehistro ko ba yan, mapaparehistro ko siya? Kapag na-apprehend ako ng mga deputized personnel, mahuhuli ba ako? Pwede ba itong parehistro? Pwede ba itong ibiyahe? So, gusto ko, tulungan nyo ako sumagot. Mag, uh, mag ano tayo, usap-usap tayo para at least alam natin yung sagot ng majority. Pasuyo na rin po ako, pa-comment na rin po kung hanggang saang lugar umabot po itong video ni Kuya Dudut para malaman ko kung uh, Saan lugar po sila? Anong motor yung ginana? Actually, hindi natin pinag-usapan dito na Honda lang ha. Uh, Alpha lang ha. Eh, ang pinupunta dito, kung meron kayong ibang brand na motor na na-modify, na convert, na tawag dito, na setup ninyo from original nag-iba, tapos pinarehistro nyo, binyahe nyo kung naging okay lahat, naging smooth lahat ng transaction, naging smooth lahat ng biyahe. Patulong lang para sa mga kadudot natin dyan na may plano o meron na o may tanong din o may agam-agam, masagot natin yung problema nila, matulungan din natin sila, yung mga kagaya natin nagmumotor na mga kadudot. So sa ngayon, yan lang na muna siguro. Diba ang ganda? Shirley, shout out sa'yo ha. Baka naman pag mapapagawa ko ng sidecar, no, matulungan mo din ako. Ayan. Next time, eh, ano, uh, kakausapin natin yung may-ari regarding sa motor niya, kung ano pa yung mga project niya dito, kung ano pa yung babaguhin niya sa motor na to. Pero as of now, yan muna tayo. Si Honda Alpha one two five na malapit nang maging Al-, uh, T M X Honda one five five look-alike. Hindi ko sinasabing one five five, ano talaga, look-alike lang ha, look-alike. Walang magkakamali. Okay. So mga kadudut, salamat sa inyong lahat. Salamat sa panonood. Ingat sa ating lahat. Geng geng. Alright.